So, traffic dito, no? Traffic talaga dito sa Divisoria. Si madam nakakatulog, <laughs> nakatulog na. Ay, nako. Nakapula pa din. Yo, welcome on board mga boards! Happy New Year sa inyo. Ito ang ating first upload dito sa YouTube. Meron lang akong sasaguting tanong. Diyan, pa-flash ko sa screen. Shoutout sa'yo, bossing, ano? Okay, ah, uh, yung tanong niya, ayan, bakit daw hindi ako nag-sniper one five five? So, magandang tanong yan, ano? Tatagusin lang natin to mga traffic-traffic na to. Anyway, traffic lang naman dito dahil sa stoplight. Okay, so, bigyan ko muna kayo ng istorya kasi uh, meron talagang istorya. Bakit ako naupo? Ako naupo. Bakit ako nauwi sa Winner X one fifty? Yan, Winner X one fifty. one fifty lang po ito, hindi po ito one sixty, hindi rin one fifty-five. So, last year, month ng January or February yan. Diyan sa dalawang buwan na yan, nagde-decide na ako kung kukuha ba ako ng motor. Installment. Installment lang to, hindi siya cash, ano? Installment tong motor ko. So, doon pinag-iisipan ko kung anong motor ang bibilhin ko. Kasi ilang taon na rin ako naka-scooter. Parang gusto ko naman mag ano naman ano, mag-manual. Hindi na rin naman bago sa akin ang pagda-drive ng manual. Kung mapapanood nyo yung mga previous vlog ko talaga, naka-China bike tayo, naka-Rusi tayo. Gumamit ako ng Motorstar na Z two hundred S, gumamit ako ng Rusi Macho one fifty. Gumamit din ako sa vlog ko ng Honda Click na which is yun yung nasa bahay pa namin. And uh, N MAX one five five na which is andun, buhay pa, nasa bahay pa. Anyway, uh, yun. So hindi naman nabago sa akin ang pagdadrive ng manual. Pero that time kasi naisip ko, kaya ako gusto mag... Ba't nag-go-go kayo nakapula? Ano ba naman? Iba talaga pag lokal ng Manila eh, no? Anyway, uh, balik tayo. Nag, nag-decide ako na manual na lang yung bilhin ko motor. Ngayon doon sa manual na yon, ang pumasok lang naman na kategorya para sa akin is underbone. So ano lang ba yung pinagpilian kong motor na underbone? Hindi pumasok sa isip ko ang mga motor ni Honda na underbone. Ang pumasok lang sa isip ko noon is Raider F I o kaya naman Sniper one five five.
Yun lang. So sa Raider F I, ah, basta Raider F I, ano. Sa Sniper one five five naman, ang gusto ko lang doon is yung itim na glossy. Kung alam niyo yun, keyless yun mga boards. Pa-flash ko sa screen yung motor na yan. Yan yung gusto kong sniper na dapat kukunin ko. So February, siguro, ay hindi pala, ah, month of March. Ayan, nag-apply na ako sa dealer na kinuhanan ko. Wala pang dalawang oras o tatlong oras pagkatapos ng application ko, approve agad. And then, kinontak ko na sila kung meron bang unit. Kasi nung time na sinabi ko na sniper na black yung gusto kong kunin, ang sagot na lang, ang sagot lang nila sa akin is application muna tayo, sir. So na-approve na application ko. Nung tinanong ko na sa kanila kung meron bang available na unit para sa Sniper one five five nga na itim, ano, tsaka lang nila sinabi na wala. Pero meron silang display na sniper na kulay blue, yung may combination ng matte. Eh, yun yung combination na ayoko, yung may matte at glossy. Hindi ko trip yung ganyang combination. So first choice ko talaga is yung sniper na blue, or second option is yung sniper na gray tapos orange yung mags. Ang gusto ko kasi straight glossy. Ayoko nang may matte. Ah, kinabukasan, nung syempre approve na, excited na ako. Dala ko na yung pera pang down. Kasama ko na rin yung co-maker kasi nag-required sila ng, ah, nagre-, oh. Kasi nag-require sila ng co-maker sa akin. So nagsama tayo ng co-maker. So nag-fill up na kami ng kontrata, pirmahan na doon, ano. Kasi ganun talaga kapag uh, installment, hassle. Pipirma ka talaga ng makapal na kontrata. Pero wala naman tayong balak ipalya tong motor na to, no? Ah, nung nandun na ako, siguro inabot ako doon ng tatlong oras na nakikipagkulitan. Kasi sabi ko sa kanila, baka naman meron tayong, ah, tayo, no? Baka naman merong makukuha sa ibang branch, or kaya naman sa warehouse, or kung merong deliver, kailan. Bibigyan nyo, big, nanghihingi ako ng date kasi willing to wait naman ako kung mabibigyan nila ako ng date. Pero sinasabi nila sa akin, sir, wala na pong, wala po talagang available. Walang unit, kahit saang branch sa Bulacan, walang unit na maibibigay na sniper na itim. Sabi ko, eh sige, gray na lang. Yun na lang ang, ano, hanapin. Wala din daw. Hindi ko naman alam, no, kung totoo bang wala or ayaw lang nila kuhanin yung unit sa ibang branch nila. Ang available kasing unit dun is nag-iisang sniper na one five five talaga, yung blue. Na which is hindi ko trip yung design o yung colorway ng blue. Pasensya na kung may subscriber tayong naka-sniper. Ah, hindi ko lang talaga trip yung kulay blue. Ngayon, inabot na ako ron ng magdadalawang oras. Hindi naman sa nakatunganga lang yung nag-a-assist sa akin. No? Nakikipag-coordinate sila sa ibang branches, sa mga head office nila kung kailan daw magkakaroon. Pero sinasabi talaga is wala sa listahan ng purchase order nila yung itim. Hindi rin nila sigurado kung may maisisingit na itim kasi di naman din nila kontrolado yung dating ng motor o yung kulay.
Kahit nga yung variant eh, di ba? Meron kasing sniper na standard, meron ding keyless. So yung trip kong sniper is keyless yun. Wala pa yung A B S nun. Tsaka hindi ko rin talaga trip yung A B S. So inabot na ng dalawang oras, ganun talaga. So ang naging huling alas ng dealer para sa akin, ito. Sabi nila sa akin, sir, meron, meron kaming Honda Winner X, yung bagong release niya na one fifty. Kamukha din naman siya ng sniper. Kulay itim pero matte. Sabi ko, matte? Ayoko ng matte. Ayoko ng matte. Kasi hindi ko talaga trip ang kulay ng matte. Ever since nung dumating yung Honda Click version one namin, hindi ko trip yung kulay ng matte. Kasi yung Honda Click version one namin, ano, kahit anong pakinis ang gawin ko dyan, kahit anong sabon-sabon ang gamitin ko dyan, anong punas ang gawin ko dyan, walang nagbabago. Ganun pa rin. Tamang hin-, makakatipid ka kasi hindi siya ganun kabilis magasgasan. Pero para sa akin, yung ma-appreciate na malinis yung motor, hindi ko makita sa kulay ng matte color. So, nung time na yan, yun na nga yung naging alas nila eh. Kasi excited na rin ako magkamotor. Approve, approve na ako eh. Gusto ko pag uwi ko, umalis ako sa bahay, walang motor. Gusto ko pag uwi ko, meron akong motor na dala. Kasi nga mailalabas ko. At brand new pa, bago. So ayun na nga, nag-rumble-rumble na yung utak ko. Nawala na yung paninindigan ko sa sniper. Nawala na rin sa listahan ko yung Raider. So nagka-rumble-rumble na yung utak ko. Sabi ko sa sarili ko, ah, sige tignan ko. At yun din yung sinabi ko sa nag-assist sa akin. Sige patingin nga ako ng sniper, ah, sige patingin nga ako ng Winner X nyo. So syempre ako to, wala naman talaga sa choices ko ang Winner X. Kasi nung month ng January at February, ang tinitignan ko lang talaga na nire-review ng mga vlogger dyan ay Sniper at Raider. Bukod tanging dalawa lang yan. Pero alam kong nirelease na sa market ang Winner X. Month ng February kasi nirelease ng Honda ang Winner X sa market. So kung sino-sino ng vlogger ang bumili, ang nakikita kong bumili dyan is si Trupa, si Red Sweet Potato, Kenji. Ah, ayan, yung tatlo lang na yan yung natatandaan kong motovlogger nun na nalaman kong bumili ng Winner X. Silang tatlo lang yung nalaman kong bumili ng Winner X. Pero nung time na yun, wala akong interest panoorin ang review ng Winner X kasi ang nasa isip ko nun, hindi ko trip. Hindi ko trip ang Honda. Hindi ko talaga trip. Kasi sabi ko, iniisip ko sa sarili ko, napakahirap papormahin ng Honda. Ang pyesa napakahirap. Yan ang thinking ko nun. Yan ah, tandaan nyo. Yan ang thinking ko nun. Sabi ko, hindi ko trip yan. Baka parang G T R lang yan na saglit lang, mawala agad. Kasi ganun na nangyari sa G T R. Aminado naman yung iba na Nawala talaga bigla sa market ang G T R kahit yung, yung R S nga na-recall pa eh kasi nagkaroon ng issue. Ewan ko lang ngayon ha, kung may nirelease na si Honda Philippines na R S dito sa Pilipinas. Kasi sa ibang bansa, tuloy pa rin. Like, alam ko sa Malaysia yata yun o sa Vietnam. So, syempre nandun na ako sa kasa. Inoffer nila sa akin yung motor. Baka daw magustuhan ko. Pwede rin naman daw ang yun ang maiuwi ko kung magustuhan ko. So, tinignan ko yung motor. Ang ginawa ko, sinakyan ko yung Winner X, sinakyan ko rin yung Sniper. Siguro mga hindi, lala, hindi bababa sa limang beses ko inulit sakyan yung dalawang motor. Para lang talaga makonvince ako kung Sniper na blue ba yung kukunin ko, which is ayaw ko nung kulay na yun. O kaya naman itong Winner X na wala naman akong interest at ka-idea-idea at ayaw ko pa ng kulay na matte. E di sinakyan ko na nga yung, yung dalawang motor paulit-ulit eh. Binabounce-bounce ko pa nga eh. Yung tipong parang kinakaldag mo kahit nakaupo ka pa lang. Una ko napansin talaga, nagkaroon ng advantage ang Winner X sa suspension. Kasi ang smooth ng suspension niya, tsaka yung appearance kasi ng suspension niya, kung ipagtatabi mo man sa Sniper, eh kitang-kita mo naman talaga yung diferensya. Hindi ko na lang alam sa inyo kung hindi nyo makikitaan ng diferensya yung suspension ng Winner X at Sniper. Yung sa likod, smooth din. Yung Sniper, yung rear niya, yung rear shock niya, okay naman. Pero dun lang talaga nagkaroon ng talo-talo sa front shock. Ang next na ginawa ko, sinilip ko naman parehas yung makina. Sinilip ko, talaga nagtataob ako ron. Tinignan, yung parang titignan mo talaga yung loob nung ano, nung kaha. So nakita ko, ah, yung radiator nitong Winner X, eh kung i-compare mo siya sa Sniper, mas malapad yung radiator niya. Parang naka two rows na to kung i-compare natin sa Sniper. So naging plus points na naman sa akin yon. Ngayon, tinignan ko yung mags. Mags naman. Sabi ko, mas pogi yung mags ng Sniper, mas malapad pa yung likod, mas maganda yung latag ng likod. So, two one na. two points kay Winner X, one point kay Sniper. So, syempre, ayan na. Tinignan ko yung harap. Okay naman pareho. Balance naman. Patas naman, tapat naman sila. So, tablado. Sa sidings, sa, pag, sa gilid, tablado rin. Ngayon, ito pa isa napansin ko, nung sinakyan ko, medyo mas confident akong sakyan si Winner X nung time na yun, ah, nung time na yun na binili ko. Kasi, ah, parang ang lapad niya tignan eh. Parang ang lapad niya. So, naging plus point sa akin yun. Pero ngayon, parang parehas lang eh. <laughs> So, nag-decide ako nung araw na yon, kahit wala sa interest ko ang Winner X, kahit ayoko ng matte, nilunok ko lahat yung sinabi ko. Nilunok ko na hindi ako mag-Winner X na hindi ko papansin. Hindi ko kasi talaga pinapansin to nung time na pinagpipilian ko yung Raider at yung Sniper. Hindi ko talaga pinapasok sa listahan ko to o sa option ko. So, nilunok ko yun. Kumbaga, kaya ako naman nalunok yung mga sinabi ko na yun. Kasi, Nung nasakyan ko na yung Winner X at nung nagamit ko, hindi ako umabot sa punto na pinagsisihan ko ang motor na Winner X. Smooth siya patakbuhin, okay siya, wala akong naging problema sa takbo niya as of now. Magte ten K na yung tinakbo nito, wala akong nagiging problema. Kumbaga noong time na kahit wala siya sa listahan ko sa pagpili ng motor, never pumasok sa isip ko na nagsisi ako dahil Winner X ang kinuha ko. Kasi yun na nga eh. Kasi doon sa Sniper, ang dami kong plano. Kumbaga, availability kasi ng pyesa, panalo talaga ang Sniper. Kasi kung ikukumpara nyo dito sa Winner X, iilan lang siguro yung, kasi ang alam kong nagbebenta lang ng mga parts ng Winner X ano, is parang dalawa lang eh, si M one Garage at si Secret Shop na taga dito sa Caloocan. Tapos yung iba, order-order na lang sila sa Shopee, yung mga tropa-tropa natin. Order na lang sa Lazada. Tapos hindi pa talaga pang Winner X yun. Yung mga parts na ino-order namin is minsan dedicated lang talaga pang R S at G T R. So natataon lang na nagpipit naman dito sa Winner X. So yung ibang tropa natin na may biniling pyesa ay nagkaroon sila ng magic, no, para lang makabit yung accessories na binili nila. Ako so far, yung mga pyesang binibili ko na nilalagay ko dito sa motor ko, ah, halos wala pa naman akong modification na ginagawa or convert-convert. Kasi so far sa ngayon, hindi ako nagbubuhos ng pyesa dito. Kasi nga 'di ba installment yung motor. Ayoko siyang gastusan ng gastusan. Alam niyo yun. Mas sinesecure ko lagi yung ano eh, mas pinapriority ko yung pang monthly, mga pang due date ko, no. Kasi hindi lang naman yung motor na to ang binabayaran natin o ginagastos natin sa buwan-buwan, ano. Minsan mas gusto ko pang mag-invest ng mag-invest sa vlogging gears ko eh, kaysa sa motor ko eh. Kasi iniisip ko, baka mamaya, no, eh, ganito kasi nangyayari sa iba. Baka mamaya ang ganda ng motor mo pero babatakin lang din pala. 'Di ba? Kaya ayoko magbuhos ng magbuhos ng pyesa dito sa motor ko. Baka kasi ganun ang mangyari. Nakakahiya yun, malalaman ng iba. Ay, nabatak yung motor niya kasi sobrang ganda. Hindi na nakapaghulog. Pero ang daming pyesa. O, pangit naman ang record mo nun. So, ngayon, tinitiis ko lang din talaga kahit na gusto kong bumili ng pyesa, gusto kong bumili ng mags, brake system, o even ilaw, ano, na kailangan ko, pinag-iisipan ko pa rin kung bibilin ko eh. Kasi nga, installment yung motor. Pero, Mukhang bibili talaga ako ng ilaw kasi kailangan ko eh. Kaya mga boards, pinapangunahan ko na kayo. Kung maghahanap kayo sa akin ng mga pang-upgrades, upgrade, siguro matatagalan tayo dyan. Kasi si YouTube hindi pa naman sumusukli sa atin. Nakakapagsingit lang tayo ng vlog. Kaya minsan tuloy-tuloy yung upload natin. Nakakalibre tayo ng araw. Kaya nakakapag-ride ako. Tapos, uh, minsan yung sa isang ride ko, inaabot, nahahati natin yun ng dalawang vlog, ano? So, ganun. Uh, pyesa talaga yung mga plano ko din kasi dito sa motor ko. Nakikita ko na sa iba. May mga iba ng, may mga, lumabas na yung mga ibang vlogger ng Winner X. So, okay naman yun. Wala naman tayong against sa kanila na natutuwa nga ako na nakikita ko sila nag-upgrade kasi ako nagkakaroon ako ng idea, yung mga do's and don'ts. Kasi ako, bago ako bumili ng pyesa, ina-analyze ko muna o di-imagine ko muna yung anong magiging resulta. Kaya minsan pag bumili ako ng pyesa, eh kung ano yung naisip ko, yun ganun talaga yung nangyayari. So ayun, yan yung dahilan bakit ako nag, uh, Winner X. Wala akong against sa sniper, talagang walang stock lang. Kung meron lang stock nung panahon na yan, bakit ako magwi-Winner X? Kasi wala naman talaga to sa option ko eh. Kung merong stock nun, hindi ko papansinin yung Winner X. So ayun, okay naman. Tapos kung tatanungin nyo, nagsisi ba ako na nag-Winner X ako, hindi ako nag-sniper? May time na iniisip ko, hindi naman talaga sa pagsisisi ano, naiisip ko lang na sobrang laki pala talaga ng advantage kapag naka-sniper ka. Alam nyo kung bakit? Kung malalim ang bulsa nyo, malikot kayo sa mga pyesa na gusto nyong ilagay sa motor. Ang sniper one five five o kahit anong Yamaha na motor, nagkalat ang pyesa. Sa Shopee, siguro mga two or three days lang, nasa iyo na yung pyesa. Kay Honda, specifically, ah, compare ko to kay Winner X saka sa Sniper. Si Winner X minsan, makakita ka man ng pyesang gusto mo dito sa Pilipinas, overpriced pa. Kung gusto mo makuha yung pyesa na gusto mo pero tama lang yung presyo, orderin mo talaga. Minsan na nasa Indonesia pa o kaya naman Malaysia, Viet-, Vietnam. Inaabot pa ng minsan isang linggo bago dumating sa'yo. So, yun yung disadvantage sa akin para kay Honda. Pero sa Yamaha, punta ka lang sa kabilang bayan. Kung wala kang mahanap na pyesa na gusto mo sa lugar ninyo, punta ka lang sa kabilang bayan, okay na yun, meron ka nang mabibili. Pero sa mundo ng sniper, sinasabi rin naman nila, yung ibang nakakausap ko, is dahil nga sa sobrang demand, sa sobrang taas ng demand ng pyesa ng sniper, ano, mga aftermarket parts niya, yung mga accessories, Hino-hoard na rin ng ibang mga motor shop. Tapos mataas yung presyo, kinokontrol, ganyan. Kasi na-hoard na eh. Sa Pilipinas, alam ko parang number one choice ang Yamaha eh. Pero ngayon sa scooter, alam ko ang naghahari dyan is Honda Click. So sa Honda Click naman, nagkalat na rin ang pyesa kasi sobrang dami niyan. Yung mga, mga taong gusto ng scooter, tipid sa gasolina, malaki, marami kang mailalagay, spacious ang U-box, Honda Click yung kinukuha nila. Meron na lumabas na Click one sixty at Click V four. Ah, dito naman sa pyesa ng Winner X talaga, ay nako. Minsan nakamot ulo na lang ako. Yung gusto kong pyesa, wala kang makita, mainggit ka na lang talaga sa mga naka-sniper na yung ibang brand na let's say Racing Boy, T R C, ah, mga G-Ren, Bomb X, mga ganyan. Mga bagong brand na ganyan, J R P, ayun po, mga ganyan, ano. Yung mga brand ng mga aftermarket parts, may labas sila na pang sniper, pero pang Winner X, chechempo ka pa kung meron pang, kung meron pang R S one fifty o kaya naman G T R one fifty. Ito pa, sa mga naka-A B S version dyan na Winner X, medyo stressful din magpalit basta-basta ng mags kasi meron tayong A B S. Unlike sa standard na Winner X yan, yung mga naka-standard na Winner X, para lang din kayong naka-R S at G T R niyan. Ah, yung mags ng R S at G T R, plug and play yan. Wala na kayo iintindihin na A B S sensor. So, yun lang naman yung nakikita kong disadvantage ni Honda pagdating sa pyesa, no? Kahit yung mga genuine parts niyan, minsan ino-order pa sa Vietnam, Malaysia, inaabot pa ng linggo bago dumating. Kaya yung sinasabi nila na mahirap ang pyesa ng Honda, eh medyo ano ako doon, medyo ma-agree ako doon kasi nakikita nyo naman, di ba? Ang takbuhan ng yung iba, ang nagiging takbuhan pag wala talagang pyesa sa lugar nila, tenth Avenue, kay Triumph. Pero minsan si Triumph wala din pyesa sa motor na hinahanap nyo. So ang ending, order ka talaga sa online, susugalan mo pa kung tama ba yung description na bibilin mo. So yan yung disadvantage. So ayan, yung tanong mo boards, kung bakit Winner X ang napili ko, hindi Sniper. Yan ang dahilan, wala nang iba pa. Ah, sana nakuha mo yung sagot na hinahanap mo sa tanong mo sa akin, ano. Pero kung hindi, ah, paki-elaborate na lang nung tanong. Yan kasi yung pagkakaintindi ko, kaya sina-, yan yung sagot ko. Ah, kung nagbabalak ka mag Winner X at first choice mo ang Sniper, yan yung opinion ko, pwede mo i-consider. Ngayon, kung decided ka na, ah, piliin mo yung motor na gusto mo. So, yun lang. Happy New Year. So, ride safe sa inyo. More rides to come ngayong taon. Ah, Tinitignan ko pa dito kung anong camera yung pwede nating ilagay dyan para makakuha ng uh, ibang perspective, ano, o P O V. Kasi yung GoPro Hero four ko, meron nang bibili nun, di ko na rin siya magamit. Masyado nang mababa yung quality niya kung ikaw compare sa camera kong gamit ngayon. So yun lang mga birds, right safe sa inyo. Ah, kung di pa kayo nagpa-follow sa aking Facebook page, yan, follow na kayo. So yun lang, wala na. Makikipagbakbakan na ako sa traffic dito sa Valenzuela.